Baril. Ultimo, sige, ibig sabihin, yung, yung, yung uh, R D ninyo, sinungaling. Kitang-kita sa video ng mainstream media, kitang-kita sa video po namin, nakasukbit ang baril sa likod. Sinungaling ang ang presidente nyo. Oh. Dapat pa mapaniwalaan to?
May mga video kasi yan sila, sir, na natutulog yung mga baril, nakalapag lang.
Akala, akala nila wala tayong video.
Nakalapag yung baril nila habang natutulog.
Lahat na pumasok na pulis hindi armado, walang baril, kahit, kahit isa. Ibig sabihin, walang pumasok na may baril dyan, kahit isa, kahit si Torre, walang dalang baril. Pero may nakasukbit na Armalite sa likod.
Habang natutulog yan sila, sir, nakalapag na yung mga baril eh.
Oh. Tapos, ah, ginawa pa nila, di ba parang ano yung uh, sa pelikula, yung pinapapatong-patong pa yung mga baril. Bongbong Marcos, huwag mo nang lokohin ang taong bayan, huwag mo nang lokohin ang kapulisan. Aawa ka naman sa sambayanang Pilipino, tama na ang pambubudol mo. Oh, di ba? Si, kanino galing statement dito? Sigurado report ito dito. Report ito sa Region eleven. Ah, binigay kay Abalos, kay Marbil. Oh, kinote niya. Eh wala naman dito si Marcos dito eh. Nagbabasa lang ito ng report. Ah, hindi armado, walang baril kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Gumamit po ba ng tear gas o hindi?
May namatay! Natamaan ako!
Wala kami. Ba't, oh, ba't hindi niya sinabi rito? Hindi, hindi niyo ba ginamit yung L R A D ninyo? Ginamit ba yung L R A D? Oh, maingay.
Ginamit! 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 Kami sa tenga, marami nagreklamo.
Masarap po ang magkatrabaho. Masarap po na ang pinagtrabahuhan mo galing po sa pinagpaguran mo. Pero ititiis pa ng pamilya mo na ikaw ay kakain sa sahod. Ha? Dahil wala kang paninindigan at wala kang prinsipyo, hindi ka kayang ipagmalaki ng iyong anak, ng iyong mga magulang, ng iyong asawa, dahil wala kang pabayag, wala kang paninindigan, hindi mo kayang tayuan ang tama sa mali.
Tama ka! Tama! Walang baril. Kitang-kita sa...
Yan, shout out sa ten million in the house. So live tayo dito sa may K O J C.
Alam mo, alam mo, sabi ni Torre, nung, wag niyo, wag niyo pakinggan yung mga K O J C yan. Kasi alam niyo bakit ay ni Torre yun? Pinagod kayo, ginutom kayo, pinuyat kayo. Ah, konting kanti lang sa inyo, maiirita ka.
Yeah.
Tama mali? Tama.
Tama! Walang kainan.
Subukan mo ako, puyatin mo ako, sabi ko, kulang ako sa tulog, kulang ako sa pagkain, walang ligo, walang maayos tulog.
Pero nakatayo pa rin kami kahit walang kain.
Pag ulo mo, madaling uminit ang tao, mautak ang uh, general ninyo. Ah, kinondisyon kayo sa ganyan. Kaya nakita nyo, may nagre-retaliate sa loob, may nag-i-spray, may naninipa na pulis. Bakit? Bunga ni Torre yan.
Tama!
Kinondisyon ho kayo, mind conditioning yan sa katawan ho ninyo. Ah, subukan ninyo.
Sa ginawa
May video ho, may video.
Maraming video.
Sana ho, pag uli, sana po pagkatapos po nito, pag uwi po ninyo sa bahay po ninyo, ano ho, ma-realize po ninyo, tama ba to o mali ito pinaglalaban namin?
Manalangin kayo, may kapatawaran pa kayo.
Alam po namin, gusto nyo pang madagdagan ng mga guhit ninyo.
Manalangin kayo. Di mapahamak ang mga pamilya nyo.
Ah, maglateral pa kayo, malay nyo, makita ko iba dito. May mga, may mga tinyente na, may kapitan na, may leader na.
Ayan, uh, tinig natin yung uh, pagsasalita nito dito.
Mga kasagupan! Ang mga dalangin!
Ayan, mao ni sitwasyon rin no sa traffic karon. Kani gikan ni sa diya tungod sa airport, gikan sa Buhangin. So mo ni siya diri sa southbound lane ang, lang ang gigamit no.
Og kanipod mao ning gikan sa Panacan. So ah, mudagan man ang masakyan, hinay lang. Southbound nila ang gigamit kutob diya sa may Davao Empress. Pag-abot diya sa unahan, so magamit na ang duha ka dalan.
Ayan, daghang salamat si Sir
Praise the Father. Ako si Brother Raywell.
Brother Raywell, usa sa ato ang mga
Yes. Usa sa atong mga kingdom ministers.
Kingdom Ministers kini Katropang Alan.
Okay.
Okay. Si Sir, si Brother Raywell.
Yes. Okay.
Yes, okay.
Wala to, sir, ang atong ikasulti.
Okay, thank you. Thank you so much.
Salamat sa inyong tanan. Og order.
Pero gamay na lang ang forces na sa sulod. Gamay na lang ang force na na, nasa.
Mao lang gihapon.
Tama lang yapon.
In fact, katong ni-withdraw na, nigawas na, uh, gipasulod o balik. Gipaporma lang sila diha. Pero sila tanan diha mga pulis, makita nimo ilang mga dagway, siguro gimingaw na kay sila sa ilahang panimalay, sa ilang mga anak, sa ilang mga ginikanan ba. Muna nga hayag ang ilahang mga uh, naong sa kalipay. Nisulti at daghan kag mga istorya nga pulis. Salamat gyud kayo, sir. Ani ana, pasensya na gyud mo, sir. Inana kay nagatuman ra man gyud mi. O mo lagi na nga dapat kung mutuman mo, klaruha gyud niyo ang pagtuman. Kay ngano man dili atoa ang panahon tanan. There is time for everything. Basin moabot ang panahon nga amo ana pod. O muna nga kami as a kingdom citizen sa Kingdom of Jesus Christ, never never mi nagpakawala sa paglaom. Kay nganuman ang among giala, gialagaran nga Dios, tinuod nga Dios nga magpabuhat sa langit ug yuta.
Pero sir,
Siya gihapon, kagahapon, karon ug sa umalabot. Siya ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Dios sa Israel sa Old ug New Testament, ug mauna nga Dios among gialagaran karon pinaagi ni Pastor Pastor Apollo C. So kami andam mi mo pasaylo. Pero naay balaod sa yuta. So ang tanang uh, mga dapat namo nga ireklamo, i-file nga kaso sa uh, korte, amo na nang gihanday og maayo. Kay ngano man na, mas nakabalo ang among mga abogado.
ah, file ninyo kaso ang mga pulis, sir.
Ha?
File niyo kaso ang mga pulis.
Aw. So, matud pa sa among uh, abogado kung unsay legal, kung unsay angayan nga i-aksyon namo, ingon ang abogado, himuon namo.
Imo na mo.
Ah, unsa may mga ikasulti, sir, nga natagaan mo permit sa City Hall? Unsa may mga ikasulti sa City Government of Davao City? Ah, si Mayor Baste Duterte.
Kabalo man ta nga si Mayor Duterte anak sa atong former president og nasayod pod ko nga personally as a Filipino citizen kami naa sa Duterte nagasuporto mi og sila mismo naa diri sa Davao, gidumalahan nila dinhi og niabot gyud ang panahon nga malinawon ang Davao nga dili basta-basta nga amo gyung na tagamtaman for how many years.
So, magpasalamat ta kay Baste Duterte nga
Dako kayo ang atong pagpasalamat kay Mayor. Mayor, thank you kaayo sa kinasingkasing gikan sa among ginaladmang suok sa among mga kasing-kasing kami kanunay mapasalamaton sa inyohang walay uh, undang nga suporta sa atong Vice President, Vice President Inday Sara, og ingon man sa atong former President Digong Duterte. Salamat kaayo, former President. Mao na akong ikasulti.
salamat.
Salamat kayo.
Ah, sige sir.